Opisyal nang naglabas ng pahayag ang kapamilya aktres na si Kim Chiu sa hiwalayan nila ng kanyang longtime boyfriend na si Xian Lim. Ilang buwan na ring naging usap-usapan ang hiwalayan nila, ngunit tikom ang bibig ng dalawa na magbigay ng pahayag ukol sa pagtatapos ng kanilang relasyon. Ngayong araw ng Sabado, isang mahabang post ang ibinahagi ni Kim Chiu kung saan kinumpirma niya ang hiwalayan. Aminado si Kim na kinailangan niya ng panahon upang magkaroon ng lakas ng loob na maibahagi ang parteng ito ng kanyang buhay. Aniya ay utang nila sa kanilang mga taga-suporta ang katotohanan, ngunit nirerespeto din nila ang panahon na kinailangan ng bawat isa na maghilom sa sakit ng hiwalayan. Isa raw sa pinakamahalagang bagay sa isang relasyon ang pag-ibig, ngunit minsan ay hindi ito sapat. Higit sa isang dekada na minahal nila ang isa't isa, naging taga-suporta ng bawat isa at nakabuo ng maraming magagandang alaala. Dagdag pa ni Kim ay mutual decision ang kanilang paghihiwalay at sana ay manatili sa kanila ang pagkakaibigan. Aniya, end of a love story. It took me a while to say this. Until today. We owe our supporters the truth, but we also respect each other's time of healing. In a relationship, love is always a significant factor, but sometimes love is not enough. We shared more than decade of love, each other's support system, and many beautiful memories. It was our mutual decision to transition our relationship into what we hope to be a lifelong friendship. Pinasalamatan din ng aktres ang kanilang mga tagahanga sa pagmamahal at suporta. Hiling niya na sana ay pahalagahan nila ang kanilang pagiging honest at sana ay mabigyan sila ng privacy na kailangan nila upang makapagpatuloy sa buhay. Pagpapatuloy ni Kim, we thank all our followers for their love and support, but now we ask you to appreciate our honesty and give us the privacy we need as we begin new chapters of our lives. To all our supporters, maraming salamat for all the love and understanding. Nag-iwan din si Kim ng mensahe para sa dating kasintahan, nagpasalamat siya sa labing dalawang taon na puno ng magagandang alaala. Aniya, lastly, to C, thank you for the almost twelve years of beautiful memories together one can never imagine. You will always have place in my heart. Thank you for showing me what love is. Sa muli ay hiling ni Kim ang respeto at sana ay nalinawan ang lahat ng bagay habang sila ay uusad sa kani-kanilang buhay. Pagtatapos ni Kim. As we close this chapter of our lives, I am asking for everyone's kindness and respect. I hope this clears everything as we all move forward with our lives.